Ayan mga pare ko, ipapakita ni Faith ang iba't ibang setup ng ating Mavee X forty-eight. So sa upuan pa lang pwede itong ibaba para sa mga maliliit at pwede ring itaas at pwede rin itong tanggalin kung gusto nyong nakatayo kayong gumamit ng ating electric scooter. Yan, fold mo to. Ayan. And then pagdating naman sa manubela, pwede ring itaas. Depende kung gaano katangkad yung gagamit. At pwede ring ibaba. At pag na-fold na ito, ayan, pwede ring i-fold ang manubela para mas portable ang ating Mavee X forty-eight. Yan. And then, ang pinagkaiba nito sa Mavee X ten, same lang sila na single motor pero nag-iisa din ang ating headlight. Ang sa Mavee X ten is tatlo. Then same din silang naka-disc brake. Ang pinagkaiba lang din is ang kanyang tire na naka-city road. Ang sa Mavee X ten and Mavee X ten Duo is naka all terrains naman yung kanyang exterior. Ayan. So thank you Faith ha sa pag-demo ng ating Mavee X forty-eight.